Hello, hello, hello! Good morning, good morning, good morning, good evening. Maganda, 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 magandang buhay po sa ating lahat mga kaibigan, mga kalingap. Mga ka-part-time, kumusta, kumusta, kumusta? Muli pong iyong lingkod, Bayona T V. Ayan, nagbabalik na naman po tayo sa isang maiksing reaction po lamang. Patungkol pa rin po sa kaganapan dito sa aking Kalingap Nation. Kumusta, kumusta, kumusta? Maganda, maganda, magandang buhay po sa ating lahat mga kaibigan. At bago tayo magpatuloy mga kaibigan, sa mga hindi pa po nakasupport kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Edna Truela Malalag, please do subscribe. At uh, panoorin po natin ang kanilang YouTube channel para po sa patuloy uh, na paglingap at lalong lumawak pa ang ating pagtulong uh, sa pamamagitan po ng ating mga sponsors at mga partners. Ayan po mga kaibigan, mga kalingap, shout out. At siyempre, salamat at siyempre nagpapasalamat din po tayo sa walang uh, sawang mga sponsor na talaga namang tumatangkilik sa Kalingap Team. Ayan po mga kaibigan, sana po huwag kayong magsawa sa pagtulong dahil ang inyo pong mga tulong ah, ay talaga namang nakakarating po sa mga patutunguhan mga kaibigan. At ito lang po ang team mga kaibigan na talagang tumutulong mga kaibigan sa abot po ng makakaya. Ha? Kaya huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap at shoutout po sa ating kaibigan si Miss Gina Salis. Mga kaibigan, shoutout po. Naandyan din po siya sa Europa. At siya po ay isa ring masugid na Kalingap. Gina Salis, shoutout sa iyo kaibigan. Ang ating pong pag-uusapan ngayon mga kaibigan ay uh, ito pong uh, pahayag mga kaibigan ni Mister Donut. Ha? Ito ang pahayag ni Mister Donut mga kaibigan ang ating pong bibigyan ng reaksyon mga kaibigan. Hahanapan po natin mga kaibigan si Dunkin' Donut or si Daddy Donut mga kaibigan. Hahanapan po natin ng resibo. Ha? Dahil sa kanyang mga tinuran, sa kanyang uh, mga sinabi na charity now, sumbat later. Ha? Daddy D, ha? Daddy Donut, mayroon ka bang maipapakitang resibo sa mga pag, sa mga sinasabi mo na pagbibintang? Dahil ang sinasabi mo, ha? Hindi ka nagpapangalan. Mas maigi pang pinangalanan mo kung talagang matapang ka, ha? Mas may mas maigi pang pinangalanan mo kung sino ang sinasabi mo na tutulong pagkatapos isusumbat. Ha?
Kung hindi ka nagpangalan, wala kang ibang pinatuturingan kundi si Kuya Val at si Kalingap Rab. Kasi wala kang binanggit na pangalan. Ha? Kung talagang matapang ka, kung ganong kapal ang apog na mukha mo, ha? Pinangalanan mo sana. Kasi wala naman ibang tumulong sa pamilya nyo kundi ang Kalingap team. Ha? Ha? Wala ibang tumulong kundi ang Kalingap. So dapat pinangalanan mo na. Ha? Kung mayroon kang mapapakitang resibo na <clears throat> nanumbat, sinumbatan ni Kalingap Rab at sinumbatan ni Kuya Val ang Morales family. Ha? Kung may maipakita, may maipakitang resibo na nanumbat, eh ayos. Pero hanggat wala kang naipapakitang resibo, Daddy Donut, ha? Gago ka. Ha? Sabi mong nagtatali-talinuhan ang mga reaktor. Talagang matalino kami, hindi katulad mong bobo. Diretsuhan ang salita. Hindi pa to, walang pa ano-ano. Ha? Kung matalino kami, edi bobo ka. <laughs> Ha? Wag, kasi sabi mo mga reaktor eh. Pag sinabi mo mga reaktor, kasama ako doon. Marami kami. Hmm? Nagtatali-talinuhan ng mga reaktor, talagang matalino kami, hindi katulad mong bobo. Ha? Huwag kang magsasalita ng... Ang sabi mo pa, ha? Sabi niyo, hindi na kayo kalingap. Ha? Hindi na kayo, hindi kayo kalingap. Kung hindi kayo kalingap, kung hindi na kayo kalingap, huwag ka nang magsalita. Ha? Umalis kayo ng tahimik. Ha? Umalis ka ng tahimik, umalis kayo ng tahimik, huwag na kayong magsalita. Si Kuya Val, may karapatan magsalita. Bakit? Siya ang founder ng Kalingap. Ha? Mayroon siyang karapatan magsalita. Mayroon siyang karapatan maglabas ng hinaing ng kanyang saloobin. Dahil siya ang founder ng Kalingap. Ngayon, kung ayaw nyo na sa Kalingap, ha? Sa team na tumulong sa, sa pamilya nyo, umalis kayo ng tahimik na wala nang sinasabi. Si Kuya Val may karapatan magsalita dahil siya ang founder ng Team Kalingap. Ha? Ah, sinasabi mo pa ha, na nagkumpara ka pa sa mag-asawa, ha? Na may papel na pinanghahawakan, na kahit hindi na nagmamahalan, ha? Kahit hindi na nagmamahalan na hindi pwedeng paghiwalayin kasi may papel na pinanghahawakan, pwedeng magsalita. We, Talagang ikinumpara mo pa talaga sa mag-asawa. <laughs> Ha? Ayon sa aking puting ahas, Dunkin' Donut, ha, Mister Donut, ayon sa aking puting ahas ay parang uh, you're not living with your wife now, ha? <laughs> Dunkin' Donut, ha? Noon, ha? Ewan ko lang ngayon, ha? Ha? Yan ang balita ko noon, ha? Ang balita ko noon, away ka, ha? Far away ka sa wife mo. O paano yon? Ikinumpara mo pa talaga sa, sa mag-asawa yung ka- <laughs> Anong klaseng tao ka? Bobo ka talaga. <laughs> Ha? Kala ko ba matalino ka? Nagkumpara ka pa, pagkatapos, kabaliktaran sa buhay mo. <laughs> Ano ka ba, Dunkin' Donut? Huwag mo naman pala. Alam mo, katangahan, libre lang yan. Ha? Pero huwag mo naman araw-arawin. <laughs> Huwag mo araw-arawin. Ang kapal na mukha mo. Ikaw pa talaga. Hindi mo ba iniisip, Dunkin' Donut, ha? Sa ginagawa mo? Kung matalino ka talaga, kami mga bobo. Ha? Kung matalino ka talaga, hindi mo ba iniisip na yung ginagawa mo ay si Rachel ang nababas dito? Ha? Si Rachel ang nababas. Ha? Kung matalino ka, dapat iniisip mo yan. Kayo ni Raysan. Ha? Dapat hindi na kayo magsalita kung gusto nyong lumaya sa Kalingap. Umalis kayo ng tahimik. Tapos, magbuo kayo ng sarili niyong team. Pero dapat, wag niyong pigilan si Kuya Val na magsablabas ng kanyang saloobin. Dahil siya ang founder ng Kalingap. Naintindihan mong bobo ka? Ha? Sumagot ka. Sagot! Langya ka. Ikaw lang yung, kayo lang, ha? Hmm? Na ang lakas ng loob nyo magsalita kontra sa Kalingap. Kayo lang talaga. Donut! Donut buy! Ayusin mo sarili mo. Ha? Bago ka mag, ano sa iba, kukuda. Ha? Kung matalino ka talaga, mag-isip ka kung sino ang naapektuhan sa ginagawa mo. Ha? Dunkin' Donut? Umayos ka. Kung gusto yung lumayas sa Kalingap, ano sabi ni Kuya Val, araw-araw sinasabi? Kung ayaw ng rules, kung ayaw niyong sumunod sa rules ng Kalingap, ha? Lumayas sa Kalingap, napakasimple. Huwag na magsalita. Wala kang karapatan magsalita. Ha? Umalis kayo. Si Kuya Val may karapatan magsalita dahil siya ang founder ng Kalingap na pinakinabangan nyo. Pinakinabangan nyo. Ha?
Pinakinabangan nyo. <clears throat> Ang recipient dito ay si Rachel. Ha? Nadamay ka pa. Tapos ang lakas ng loob mo magkukuda. Ha? Walang hiya ka. So, sobrang kabubuhan mo. Ha? Sumagot ka. Dunkin' Donut, sagot. So hanggang dito lang muna tayo mga kaibigan. Muli pang iyong lingkod, BAYONA T V. Naglabas lang po ng sama ng loob dahil po dito kay Dunkin' Donut mga kaibigan. Hindi po tayo pwedeng manahimik na lang dahil sa kanyang kagagawan. Ha? Maraming maraming salamat po. Subscribe my YouTube channel, BAYONA T V. At pakihit pang notification bell para po updated po kayo sa aking mga videos. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Thank you.